Tingnan nyo guys. Wow, namumutiktik sa bulaklak oh. Ang ganda. Tsaka ito pa, may kulay yellow. At ito yung buwisit na buwisit na ako, pero napakaganda. Kasi, bakit ako nabuwisit? Ang dami niya ng sanga, sanga, sanga. Tapos, ang bagal niyang mamulaklak. Kasi lagi napuputol, di ko alam kung bakit. Pero anyway, ito na. Meron pa ulit. Ala, ang ganda, no? Nakakatuwa. Love ko na siya ngayon kasi namulaklak na siya. Meron pa ito. O, diba? Ito yung mga alaga ko dito sa garden ni Lola ko. Ayan, marami siyang mga puno-puno, mga bulaklak. O, diba? Pero yung favorite ko talaga ito. Ang ganda. Pati yun, oh, ang ganda niya, oh.